Ay, di kita! Si Hanas.
Parang tanga. Gangnam Style ka, dali. <laughs> Yung chorus! Par yung chorus! <laughs> Parang... <laughs> Par. Uy.
Ayun, pag di ka man, di mo love si ano. <laughs>
Wala, pag di ka sumama, di mo talaga love si Sean. Ay, lalo na si Joyce. Ay, si Choco. Par.
Uy, nawawala siya. Dumidilim.
Madilim naman talaga yung tao.
<laughs> May sinasabi, naka-record to tayo. <laughs> Naririnig tayo. Lumiliit siya, oh.
Ay, madilim.
Tignan natin kung kailan siya mawawala. Wala siyang ulo batukan. <laughs> Yan po, nakikita niyo po yung magic ko, nawawala na po siya.
<laughs>
<laughs> Oh, walang kukurap. Wala pong kukurap. Nakikita niyo ba ba? Hindi na. <laughs> Wala na siya.